Mamamahagi ng libreng SIM cards ang Department of Information and Communications Technology o D I C T Bicol sa mga mag-aaral sa rehiyon sa susunod na taon. Ayon kay June Vincent Manuel Gaudan, Regional Director ng D I C T Bicol, mamimigay sila ng nasa forty-one thousand seven hundred na SIM cards. Hindi anya ito simpleng SIM card lamang dahil may libre itong twenty-five gigabyte kada buwan. Prioridad daw ng kagawaran ang mga mag-aaral na nasa malalayo at liblib na komunidad na may mahina o kaya naman ay walang internet connection.
A Bayanihan SIM card is actually a SIM card that will be distributed to our impoverished communities and those communities that have zero to no internet connection. Ngayon, ang mangyayari niyan, bibili tayo ng SIM card, merong twenty-five gig allocation every month for the entire year. Refresh. January may twenty-five gig. February may twenty-five gig. Ano, pagdating sa ano, December may twenty-five gig. Ibibigay natin libre sa mga estudyante. Automatic yan for twelve months, one year. Hindi sila titipirin ng D I C T ha, hindi one month, hindi two months, hindi patikim. Entire year. So, yun yung good news namin sa inyo.
Magagamit ito sa loob ng isang taon sa ilalim ng kanilang Bayanihan SIM Card Program. Aabot naman sa tatlong bilyong piso ang nakalaang pondo sa nasabing programa. Sa kasalukuyan ay nagkakaroon pa ng bidding process ang kagawaran para sa pagpili ng service provider. Kasabay rin nito ang planong pagpapatayo ng karagdagang mga cell site sa Bicol.
We learned our lesson like what happened. Good news. Require namin si service provider na magtayo sila ng cell sites. So by virtue of purchasing SIM cards, they will also be expanding their network. So because of this, around three thousand new sites will be established. So can you just imagine that? That is bringing the people closer to everybody. And it will open the floodgates of possibility. Ang daming-daming mga ba- batang matutuwa nito.
Katuwang naman ng kagawaran ang Department of Education, Department of Social Welfare and Development at Department of Interior and Local Government sa pagpili ng kwalipikadong mga benepisyaryo. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Elle Yanzon.